Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, kapanapanabik at talaga namang exciting ang mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Parang isang pelikula. Alam niyo yun guys, na-e-excite ako sa mga nangyayari. Bawat araw ay marami tayong natututunan. Bawat araw ay marami tayong naririnig. Ayan. So syempre, gumagana yung ating curiosity because I am a Filipino for nothing. Dahil po dyan ay parang gusto kong ipagpatuloy yung aking kinukuhang kurso na abogasya. Ayan. So hindi po kasi tayo abogado. Tayo po ay estudyante pa lamang. Pero nakikita ko ang malaking pagkakamali, no, sa mga nangyayari sa ating bansa sa kasalukuyan. Eto na nga ang exciting part, mga kaibigan. Ano kaya ang magiging epekto nito? Ano kaya ang implikasyon nito sa ating bansa at sa kasong isinampa against the former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court, mga kaibigan? Bakit? Dahil kamakailan lamang ay ipinahayag po ni Solicitor General Menardo Guevarra na hindi na niya ipagtatanggol, hindi na niya ire-represent ang mga ahensya ng gobyerno na mayroong naging partisipasyon sa naging pag-aresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Ayan. Ano po ang pinakang role ng Solicitor General? Ang Solicitor General po ay magiging abogado po ng gobyerno. Tama po kayo, mga kaibigan. Ang Solicitor General po ay abogado ng gobyerno sa mga kaso na kinakaharap nito. Dahil dyan, sa pag-aresto na yan kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay kinakailangang gawin ng Solicitor General ang tama at naaayon sa ating saligang batas, mga kaibigan. Nung hinuli nga po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, marami po, no, ang nagbuklat ng kani-kanilang mga aklat. Marami po sa mga abogado ang inungkat ang international law. Hindi lamang mga abogado dito sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo ay nakatutok po sa ating bansa at tinutunghayan po ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dito nga po ay lumabas ang Article 59 arrest proceedings na nakasaad sa Rome Statute of the International Criminal Court. Ininterpret po ito ng mga abogado, mga kaibigan. Hindi lamang yan, ang mga eksperto po sa batas ay sinuri din ang Article 3, Bill of Rights of the 1987 Constitution, Section 12, no, na kung saan ay nakasaad dito ang karapatan ng isang akusado. Siyempre, hindi rin po nakaligtas ang Republic Act 9851. Ang mga batas na ito ay talaga namang pinag-aralan, sinuri, no, at ininterpret ng mga eksperto. Dahil dyan ay nagsampa ng petition for writ of habeas corpus sa pamamagitan po ni Attorney Salvador Panelo ang mga anak ni dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Ayan, so dahil po dyan ay obligado ang gobyerno na ipagtanggol ang mga ahensya ng gobyerno na kinukwestiyon kaugnay sa pagkakaaresto kay dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Subalit, tumanggi na po, no, si Solicitor General Menardo Guevarra. Ano po ang dahilan? Isa po ba itong kumbaga pagtanggap sa katotohanang hindi na niya kayang ipagtanggol ang baluktot at maling interpretasyon ng otoridad at ng gobyerno sa mga nakasulat sa saligang batas? Hindi na ba niya kayang ipagtanggol ang kasinungalingan? Ano ba ang totoo? Balikan natin, mga kaibigan, noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kung saan ay dating DOJ Secretary po si Attorney Menardo Guevarra. Noong panahon po ni Rodrigo Roa Duterte ay kumalas po tayo sa International Criminal Court. Hindi na po tayo miyembro, hindi na po tayo sakop, hindi na po tayo kasapi ng International Criminal Court. And therefore, International Criminal Court has no authority and jurisdiction sa Pilipinas, mga kaibigan. Tandaan nyo yan.
Noong bumaba po sa pwesto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at pumalit po si Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr., ilang beses pong ipinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi na tayo bahagi ng ICC. Hindi tayo makikipag-coordinate, collaborate o makikipag-ugnayan sa ICC. Yan din po ang naging pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Hindi na tayo bahagi, hindi na tayo miyembro ng ICC. Yan din po ang naging pahayag ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, kabilang na ang DOJ. No? Dati po ay si Crispin Remulla, ipinahayag na rin po niya na hindi po tayo miyembro na ng ICC and therefore wala tayong pakialam sa anumang investigasyon na kanilang gagawin. Nang magkaroon po at mag-umpisa ang Quadcom ay tinalakay na rin po ang karapatan ng ICC. We are no longer a member of the ICC and therefore we will not cooperate with them. Yan din po ang pahayag at laging sinasabi ng Solicitor General Menardo Guevarra. Okay? Sa isang kaso, mga kaibigan, isipin po ninyo, yung complainant, yung nag-aakusa, yung nagsasampa ng kaso sa isang akusado, hindi ba nagbabago-bago yung kanilang statement? Nagre-retract sila ng kanilang mga sinasabi sa husgado. Ano po ang sinasabi ng kanilang mga abogado? Kung magsisinungaling ka, hindi kita kayang ipagtanggol o mahihirapan akong ipagtanggol ka. Kaya magsabi ka ng katotohanan. Okay? Yun po ay isang halimbawa na ang mga nagrereklamo maaari pong magpalit-palit ng kanilang pananaw, magpalit-palit ng kanilang statement, magpalit-palit o magbago po ang kanilang kumbaga pananaw sa nangyayari. Ibig sabihin, ang administrasyong ito, maging ang Pangulo, ang Executive Secretary, pati po si Jonvic Remulla, National Defense, Foreign Affairs Secretary, pwede po nilang baguhin ang kanilang pananaw. Kung dati, sinasabi nila na hindi tayo makikipag-cooperate, hindi tayo bahagi na ng ICC, pwede nilang baguhin ang kanilang statement. Pwede nilang sabihin na, yes, Nagbago na ang aking pananaw. Kaya nga, di ba, nangyari ang hindi dapat mangyari. Inaresto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang isang bagay na dapat ninyong maintindihan, hindi po dapat magbago ang pananaw, ang paninindigan ng isang abogado dahil mawawalan po siya ng credibility. Okay, kredibilidad ang pinag-uusapan dito. Bilang abogado ng gobyerno na si Solicitor General Menardo Guevarra, ang pananaw niya at ang lagi niyang sinasabi at ang nakasulat sa ating saligang batas, hindi na tayo miyembro ng ICC. Paano kita ipagtatanggol? Eh di parang binago ko na ang aking unang pahayag. So, ibig sabihin po mga kaibigan, hindi po maaaring palitan, baguhin ng Solicitor General ang kanyang naging pahayag. Hindi po niya maaaring baguhin, no, ang estado ng gobyerno pagdating sa usapin na hindi na po tayo bahagi ng ICC. Dahil kapag ipinagtanggol po niya ang mga ahensyang ito ng gobyerno, para na rin po niyang binaluktot ang kanyang naging pahayag. No? Pwede na rin po nating sabihin na gumagawa siya ng mga kwento na hindi na po naaayon sa ating saligang batas. Kaya nga po abogado eh. Kaya nga po abogado, hindi pwedeng magbago ang kanyang pananaw, ang kanyang paniniwala. Kung ano po ang kanilang sinabi, yun po ang kanilang ipagtatanggol, yun po ang kanilang paninindigan. So hindi po ito, kumbaga, masasabi na hindi na niya kayang ipagtanggol ang ating gobyerno. Kundi, isa lamang po itong tinatawag nating paninindigan, paniniwala, no, at pagsunod sa ating saligang batas. Okay, sinusunod lamang po ni Solicitor General Menardo Guevarra kung ano po ang itinatakda at sinasabi ng ating saligang batas. Okay. Ano po ang mangyayari? Ayaw na niyang ipagtanggol ang mga ahensyang ito ng gobyerno. Maaari pa naman pong kumuha ng abogado ang gobyerno. Okay? Ang tanong dito, mga kaibigan, dapat yung abogado na mapipili nila ay eksperto pagdating sa international law.
Paano kaya niya ipagtatanggol? Sino kaya yung kukuning abogado ng gobyerno? Ayan. So dahil dyan, mga kaibigan, medyo mayroon lamang akong naisip. Di ba pinag-uusapan ngayon ang petisyong inihain ni Attorney Vic Rodriguez, Congressman Isidro Ungab at marami pang iba kaugnay sa constitutionality ng 2025 General Appropriations Act? Ayan. Kung inyong matatandaan, mga kaibigan, natuklasan po ni Congressman Isidro Ungab ang mga bakante, ang mga blanco sa Bicameral Committee Report at siyempre kinuwento niya ito sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, Attorney Vic Rodriguez at Attorney Martin Delgra. No? Pinag-aralan po nila ang kanilang nabasa, no? Ang Bicameral Committee Report. Napatunayan po nila, nakita po nila na hindi po ito nararapat at naaayon sa ating saligang batas. Kaya nag-file po ang grupo ni Attorney Vic Rodriguez ng petisyon na ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang 2025 National Budget o 2025 General Appropriations Act. At sino po ang naging abogado ng gobyerno? Ang Solicitor General. Napanood natin ang oral arguments, no, sa Supreme Court. Marami tayong natuklasan. Yung mga proyekto na fully funded na pala, nakautang na ang gobyerno ng 174.49 billion pesos sa Import and Export Bank of Korea para gawin ang PGN Bridge. No? Pero hanggang sa ngayon ay hindi pa nauumpisahan yung tulay. Ang malupit nito, mga kaibigan, noong 2022 General Appropriations Act ay pinondohan ito ng Kongreso ng halagang 50 million pesos. Nung sumunod na taon, 2023, ay muli na naman pong pinondohan ng tulay ng 57 million pesos. Hindi lamang yan, mga kaibigan, inilipat din po ang pondo ng PhilHealth sa National Treasury.
Ang maanumalyang pagkaltas, pagwala, pag-alis ng budget sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay nandoon po sa reklamo ni na Attorney Vic Rodriguez. Pero ang napanood pa lamang po natin ay siyempre yung pondo pa lamang ng PhilHealth eh sobrang maanomalya na kaagad, no? Dahil merong mga pondo ang PhilHealth na inilagay po sa Peace and Order. Saan ka nakakita? Meron naman tayong DILG. Ililipat mo sa Peace and Order yung pondo ng PhilHealth. Ililipat mo sa infrastructure, no? Sa mga tulay. Pwede ba yun, mga kaibigan? So, yun na nga po ang nangyari at napanood po natin yan. Napakinggan po nating maigi ang mga yan. Marami pong mga resource person ang hindi makasagot sa mga tanong po ng mga justices. So, siyempre, kasama dyan si Douglas Malilin, no? Commissioner Douglas Malilin ng Commission on Audit. Eh, meron pong ginawa ang gobyerno. Si Douglas Malilin po ay inappoint din nila sa PhilHealth. Eh, napakahusay po ni Honorable Justice Benjamin Caguioa. Nalaman niya na tinatanong namin ang COA, ikaw pala yung sasagot. Tatanungin din namin yung PhilHealth, ikaw din pala yung sasagot. Merong conflict of interest dito. Yan po ang nasabi at napansin ni Honorable Justice Caguioa. So therefore, hindi maaaring maging resource person si Malilin dahil merong conflict of interest. Ang Vice President po ng PhilHealth na si Limsiaco ay nagkanda bulol-bulol po sa mga tinatanong po ni Attorney Ami Javier during the argument. At siyempre, nahirapan po at hindi rin po nakasagot ang abogado ng gobyerno na si Solicitor General Menardo Guevarra. Ano po yung laging sinasagot ni Solicitor General? Hindi po tayo maaaring mag-speculate. Iniiwan ko po ang desisyon na yan sa wisdom ng Kongreso. Nasa kanila po ang paliwanag kung bakit nga ba nila ginawa ang pagbabudget na ito. Bakit nila ginawa itong prosesong ito ng budget. So, wala pong nasagot si Solicitor General Menardo Guevarra. At dahil wala po siyang nasagot, February 27 ay sumulat na po si Solicitor General Menardo Guevarra sa Supreme Court para hilingin na ibasura na lamang, huwag nang pag-usapan ang General Appropriations Act of 2025. Huwag na raw talakayin yung petisyon na inihain ni na Attorney Vic Rodriguez. Anong ibig sabihin nito, mga kaibigan? Ibig sabihin, hindi kayang ipagtanggol, hindi kayang ituwid ang pagkakamali ng isa pang pagkakamali. At dahil nahirapan na nga po ang Solicitor General na ipagtanggol at talaga namang babagsak at babagsak at babagsak ang gobyernong ito, kaya sapilitan na nilang pinaaresto si President Rodrigo Roa Duterte upang ang atensyon ng gobyerno, ang atensyon ng mga mamamayan ay matuon po sa pagdakip at pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At hindi po tayo nagkamali, mga kaibigan, sapagkat yung April 1, 2, 3, and 4 ay inilipat na po ang schedule. Inilipat na po ang oral arguments. Kaugnay po sa petisyong inihain ni na Attorney Vic Rodriguez. Panoorin po ninyo, basahin po ninyo, tingnan po ninyo ang Supreme Court website. Nilipat. Guys, so nagets nyo ba yung gusto kong sabihin, yung nais kong ipahatid, no? Ito request ko guys, no? Napaka-interesting kasi ng topic na to. I-share nyo nga sa mga kakilala ninyong abogado. I-share lamang ninyo kasi kailangan nating maintindihan itong part na to, no? Yung pagtanggi kasi ni Solicitor General Menardo Guevarra na i-represent po, no, ang mga ahensya ng gobyerno kaugnay doon sa mga petisyong inihain ng mga anak ni former President Rodrigo Roa Duterte sa pamamagitan po ni Attorney Salvador Panelo. Meron po kasi itong implikasyon sa ating hudikatura. May implikasyon din po ito at meron po itong epekto doon sa mga kasong isinampa ng prosecution sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court, no? Baka maapektuhan kasi yon. Kasi ganito po kasi yan, tumanggi po siya na i-represent na itong mga ahensyang ito dahil sinasabi po ng gobyerno noon pa, sinasabi po ni President Marcos Jr., sinasabi po ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinasabi po ni Mismong si Solicitor General, no, alam po niya yan kasi DOJ Secretary siya noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Sinasabi rin po yan ni na attorney, dating DOJ, no, Crispin Remulla, hindi na tayo bahagi ng ICC. So, bakit tayo makikipag-coordinate? Bakit tayo makikipagtulungan sa ICC? Eh, hindi na nga tayo miyembro. Ilang beses na yan sinabi. No, hindi tayo bahagi ng ICC. Hindi na tayo miyembro. Sabi pa nga po ni President Marcos Jr., pwede silang bumisita rito pero mga tourist visa na lang yung pwede nilang gawin. Turista na lang. Pero yung magkakandak sila ng investigasyon, eh hindi na pwede dahil hindi tayo miyembro na ng ICC. So hindi tayo makikipagtulungan sa kanila. So dahil yan nga po yung pananaw, yung desisyon ng gobyerno, eh bilang abogado po ng gobyerno, dapat yung kanyang desisyon ay firm. Firm po yung kanyang magiging desisyon. Hindi po siya pwedeng magbago-bago ng desisyon at bigla na lamang niyang ipagtatanggol yung gobyerno kaugnay po doon sa pagkakaaresto kay former President Duterte. Kasi nga ganito yung nangyari, di ba? Si President, sabi niya, hindi tayo makikipag-coordinate. Pero base nga po sa naging revelasyon ni DOJ Secretary Jonvic Remulla, eh sila po yung nagplano, no? Si President Bongbong Marcos Jr., si Eduardo Año, si Gibo Teodoro, si Jonvic Remulla. Sila po yung nagplano. Eh anong nangyari? Bakit hindi ninyo pinangatawanan yung sinabi ninyo na hindi kayo makikipagtulungan sa ICC? <coughs> Tapos ngayon, kayo pala mismo ang nag-surrender kay former President Duterte. Normal po yan sa mga nag-aakusa. Normal po yan sa mga prosecutors o sa prosecution na magbago po yung kanilang pananaw. Okay lang yan. Okay lang yan na magbago sila ng pananaw. Pero ang nire-represent kasi ng Solicitor General, gobyerno.
Gobyerno po kasi yung nagsabi na hindi tayo makikipagtulungan sa ICC. Tapos biglang sasabihin mo ngayon, ay hindi, okay pala. Dapat pala makipag-coordinate kami sa inyo. Dapat pala mahuli si President Duterte. Diba? Gaya nga po ng example ko sa inyo, yung mga nagrereklamo, yung mga complainant, pwede yan magbago-bago ng kanilang statements. Yung mga ebidensya nila, pwede yan mag-retract. So, pwede silang mag-retract ng kanilang mga sinasabi. Kaya nga di ba sabi ng abogado, kung napanood ninyo yung teleserye na Lilet ng GMA, sino yung kausap niyo doon? Si attorney, basta yung lalaki na may saklay. Sabi niya ganun, paano kita ipagtatanggol? Tama ba? Kung hindi mo sasabihin ang totoo, kung hindi mo sasabihin ang katotohanan, alangan naman akong abogado ang gumawa ng sarili kong kwento. Alangan naman ako mismo yung baguhin ko yung pananaw ko. Hindi pwede. Kaya, ang pwedeng gawin ng gobyerno, humanap sila ng abogado na marunong sa international law. So, tama ba yun naisip ko, guys? Wala pa kasi nakakapag-interpret nito eh. Wala pa ako naririnig na nakapag-interpret nito eh. Ano kasi yung implikasyon noon? Ano kaya yung implikasyon noon doon sa ikinaso ng gobyerno sa ICC against the former president? Oh, eh kung ayaw na niya kayong ipagtanggol. <laughs> 'Di ba? Ayaw na niya kayong ipagtanggol. Doon pa nga lang sa 2025 GAA, hirap na hirap na siya eh. Oh, itagpo ninyo yung mga mahuhusay na abogado, si Attorney Neil. Meron pa. Basta, madaming abogado magagaling, guys. Si Attorney, magaling na rin si ano. Si ano, dati inaaway ko to, si Attorney ano eh. <laughs> Si Attorney Libayan. Naaway ko dati to. Pero ngayon, tingnan mo yung side niya pagdating sa pag-aresto kay Duterte. Promise. Maraming abogado nagsasabi, mali yung naging proseso ng pagdakip o pag-aresto hanggang sa pagpapadala, hanggang pag-surrender, pag-turnover kay Duterte sa ICC, maling-mali. Tapos yan, ipagtatanggol ng Solicitor General.
My God. So, ayun na nga guys. Sana maintindihan niyo. Sana nagets po ninyo yung paliwanag ko. Kung bago ka lamang sa channel na ito, please, yan, para sa mga ganitong uri ng talakayan, yan, don't forget to like, subscribe na rin po, please, subscribe na rin po mga kaibigan. And don't forget to share your thoughts, your opinion. Mahalaga po kasi ang opinion ngayon, no? Bakit? Kasi alam po natin na ang dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte ay nasa ibang bansa. Ngayon po, ang abogado po niya na magtatanggol sa kanya ay si Attorney, ano ba yun? Kaufman. Attorney Nicholas Kaufman. O, ikwento lamang po natin yung nasaksihan natin sa Villamor Air Base. Malaking tulong po yun guys, no? Yung nasaksihan natin sa Villamor Air Base, na talagang nilabag nila yung karapatan ni former President Duterte. Malaking tulong po yun. Malaki po ang laban natin para mapabalik dito sa Pilipinas si former President Duterte. Wala po tayong problema kung kasuhan nila dito si President Duterte. Mahalaga ay nandito siya sa Pilipinas. Diba? So yun lamang po. God bless.